Hello everyone! Good morning po sa ating lahat. For today's video mga kasari, very proud na naman po muli ang ating sari-sari store kasi ito po ang nagiging achievements ng ating tindahan for the past two months. Starting from January, February, March na po tayo ngayon at ito na po ang nagiging laman ng ating sari-sari store. Kung maganda lang po talaga mag-rolling ang isang sari-sari store, hindi po talaga magsasara ang inyong mga tindahan mga kasari. At ito po ay dadami po ang inyong tindahan kagaya ko kapag kayo po ay marunong po talagang magtiyaga, maging masinop sa paghawak ng inyong mga kaperahan, ang inyong mga benta sa inyong tindahan ay ibabalik lang po talaga natin sa ating tindahan mga kasari, as you can see. At napakasaya ko pong muli talaga at napaka-proud ko pong i-share sa inyo na ito na po ang ating achievements ang ating tindahan mga kasari. O, tingnan nyo po, nagkaroon tayo ng dalawang pile ng rice. Ayan, as you can see. And ito po, oh, ayan po, diba? Super proud po. Ako kasi, mga kasari, maliit lang po talaga ang tindahan na ito. Pero po, nagawa ko pong naparami ang ating mga stocks. Kahit anong stocks po ay naparami ko po, mga kasari, kahit mahal man ang puhunan niya. Pero nagawa ko po itong i-multiply, ayan. At tingnan niyo po ang ating asukal, ayan, so fresh, so clean. Ayan po ang ating asukal ngayon. And mga kasari, dito na po natin nilagay ang ating mga pangpa-beauty section. Ayan, nagbago po ako ng arrangement ng ating tindahan, mga kasari. Ayan ay slow moving, nilagay ko lang po dyan. Anyways, magtatanong naman po si customer kung meron ba tayong tawas na powder, meron ba tayong mga deodorant na mga powders, na mga sachets, na mga, alam nyo na, mga Rexona, mga ganyan. Ah, meron tayo niyan. Nakalagay lang po dito sa may likuran. Magtatanong po sila kung meron po tayong mga Johnson Buds, meron po tayo niyan. Meron po tayong mga lotion na off, na panglamok, meron din tayo niyan. Ayan lang po, inilagay natin dito sa side. Ayan, nandyan po ang ating mga panindang yan. So dito mga kasari, binago po natin muli ang ating tindahan as you can see. Ayan po, ay minove natin dyan sa side. Ito na po ang ating tindahan. Puno po, ano mga kasari, na talagang na-multiply na po natin ang ating puhunan dito sa ating tindahan sa loob lang po yan ng dalawang buwan. Ito na po ang nagiging laman niya mga kasari, di ba? Napakagandang <laughs> bantayan ng ganitong klaseng tindahan mga kasari. Talagang hindi kayo magsasawang gumising ng maaga, mag-travel ng maaga, pumunta at magbukas sa inyong maliit na negosyo. Kapag marunong po kayo talagang maging matyaga at masinop sa pagparami ng inyong mga paninda. Paramihin natin ang ating mga paninda mga kasari kasi iyan po ay nagkakaroon ng kita, tubo, dumadami po ating pera. Pag naibalik po yan sa ating wallet ay magiging times two po kapag ang inyong mga pera ay nilagay niyo po muna sa inyong mga stocks, and pag nabentang muli, ano pa po ba ang gagawin? Ibabalik muli sa tindahan. Ganyan lang po ako mag-roll sa aking mga paninda, sa aking mga benta araw-araw mga kasari. As you can see, ayan o, marami tayong boxes. Yan po ay puno ng stocks at hindi pa po natin na i-display. Ayan po mga kasari, nagbago tayo ng arrangement today uh, for Starting Monday po yan mga kasari, and napapansin ko marami ang nagiging benta ko sa aking mga inumin kasi nandito po na po sila sa harapan. Makikita po nila yung aking mga iba't ibang klaseng mga drinks. Ayan, siningit ko na lang po si creamy latte dyan kasi puno na po yung ating mga hangiran sa taas at mabigat na po. Baka po ito ay babagsak. Kaya nilagay ko na lang po dito, pinatayo ko yung mga sobra-sobra ko na mga stocks. And ito po sa harapan ng ating malaki na glass. Pinalitan ko na po yung ating maliit na glass para sa mga biscuits. Pinalit ko po yung ating mga pangpa-beauty section. At ito na po ang naging hitsura. Ito na po yung ating mga snacks. And in fairness, mga kasarihan, naging mas mabenta ito kasi nakita na nila widespread na po ang ating mga snacks dito. At kitang-kita po yan mga kasari sa harapan kung ano-ano pong klase, ano-ano pong varieties meron ng ating mga biscuit section. Ayan, ay, nasa taas po ang ating stocks na mga, mga nakapak pa po na mga inumin like yung ating, yan, yung yellow na yan. Ayan, no? Hindi ko pa po yan natanggal mga kasari at nilagay ko lang po yan sa itaas. Ayan. So, you know, napakaganda pong tingnan at napaka-attractive pong muli. Mas lalo na po kasi na widespread ko po lahat ang aking mga snack section sa harapan. Yun lang pala ang diskarte para maging mas marami ang ating benta pagdating po sa snack section. Lalong-lalo na po kapag ang inyong tindahan ay daanan po ng mga motorista, mga mamimili, mga estudyante, kahit sabihin niyo pong wala tayong kapitbahay, pero nandito po tayo mga kasari sa gilid ng daan. Kaya kung kayo po ay gusto nyong magkaroon ng sari-sari store, be sure na hanapin niyo po mga kasari ang nasa corner area or nasa tabing kalsada. Ayan. Kasi po lalo na po kung maganda ang ayos ng inyong tindahan, marami pong maiingganyong dumaan muna at tumingin. At syempre pagtitingin, bibili po yan ng kanilang mga snacks. And kung gusto po nila ng bigas, ayan po, nasa front area po ang ating pangmalakasang highlight na panindang rice sa ating tindahan. Kaya mabilis ko po itong naparami mga kasari. Ayan, di ba? So proud po na kahit maliit lang po ang ating tindahan at tayo po ay nangungupahan, nagawa pa rin po nating maparami ang ating mga paninda. Kahit sabihin natin napakarami po nating expenses araw-araw, dito po tayo kumukuha ng ating mga pagkain, mga pangangailangan, pangbayad sa school, pang-allowance ng estudyante natin, pambili natin ng mga ulam, et cetera, mga snacks natin, at kung ano-ano pa, di ba? So, kung kayo gusto nyo magkaroon ng sari-sari store, gawin nyo, nyo lang po is maging masinop, marunong humawak ng pera para po mas mabilis nyong mamultiply ang inyong mga paninda. And isa pang tip mga kasari, pag inyong tindahan ay nasa Gawing kalsada, maraming magiging ahente ang inyong tindahan sa, nga, sa mga produkto, sa mga panindang meron ka, hindi mo na kailangan umalis. Hindi mo na kailangan kasi nga dadaan na si ahente at mag-aalok ng kanilang mga paninda sa inyong tindahan. Just now, ito oh, just like now, ito mga kasari, dumaan ang isang ahente at nagdadala ng mga sito dito sa aking tindahan. Marami siyang mga paninda mga kasari, iba-ibang varieties. Pero sito lang po ang kinuha ko for today. Ayan po. Oh. December, ah, mali pa nga siya ng date, seventeen pa raw, eighteen na ngayon. So today yan mga kasari, ha, March eighteen, mali lang po siya ng date. So ito yung kinuha natin, ayan oh, dalawang sito. Marami po siya mga paninda mga kasari, no? Kaya ito lang talaga ang kinuha ko din today kasi po, bagong pamili lang po talaga ang ating tindahan. Bagong groceries. Lahat po ng mga paninda ko ay na-grocery ko na lahat. At napakarami kong mga curls dyan na naka-line up as you can see. And dito, ayan o, nakahang sila dyan yung iba. Iyon ay mga stocks ko po. Nakikita nyo naman, ayan o. Marami, marami tayong mga palaman, marami mga kape, mga alak, mga cup noodles, yung mga basic na talagang pangunahing binibili ni customer ay iyon po ang nagiging stocks natin sa ating tindahan. Ganun lang po talaga mga kasari, kung ano yung mga basic at kung ano yung mga fast moving, kung ano yung mga araw-araw na mga pangangailangan, ay ganun po ang ating tindahan dapat magkaroon mga kasari. Ayan lang po for today's video. Ini-inspired ko lang po ang aking mga kapwa kasari-sari store owner na dapat po maging masipag, maging masinop sa paghawak ng pera para mabilis pong mamultiply ang ating mga stocks sa ating tindahan. That's all for today mga kasari. Itong mga box na to is marami pa tong laman. Ayan, buksan natin para makita niyo po. May ito marami pa tong laman, no? Hindi ko pa po na-display ang aking mga napamili. Ito po ay pinamili ko sa Puregold kahapon mga kasari. Sa Puregold na po tayo ngayon pumupunta kasi mas mura po talaga sa Puregold kapag sa Puregold ka namimili. At ito yung naging resibo natin kahapon. Puregold ito mga kasari. Ayan o. Ayan. Ganyan po kahaba ang napamili ko sa Puregold. Ayan, di ba? Super haba. Ayan. Namili tayo niyan kahapon sa Puregold. Namili tayo ng mga rice. Namili tayo mga tinapay. Ito na lang po ang natira. May mga cheese roll pa tayo dyan. May mga sliced bread. And ang kulang po ng ating tindahan is yung ating pangmalakasang itlog na tagti ten pesos. Yun po ang ating kulang at yun po ang ating iutos at ipamili. Pagdating naman sa mga soft drinks, mga alak ay kumpleto po ang ating kusina. Ayan po, that's all for today's video mga kasari. Sana na-inspire ko po kayong muli. Happy selling po sa aking mga kapwa kasari-sari store owner. God bless and good health po sa ating lahat. Bye-bye mga kasari.